Check, check. Alright. Isa na namang panibagong araw, panibagong buhay sa ating lahat mga katropa pips. Mamalengke tayo ngayon. Kasama natin si Buddy Judeline. Malapit to sa SM Bicutan mga katropa pips. So, ito, pumunta agad tayo dito. Yung kagandahan sa palengke nito mga katropa pips is para na kasi itong warehouse na kung saan may sarili silang farm. So dito binabagsak na after, dito rin sila kumukuha para i-distribute sa kanilang mga retail, ano, mga alam yun, yung mga merkado din. So nagdi-distribute din sila dito. So madaling salita, para silang distributor. Dito lang to guys sa Lucky Farmers. So sari-sari ito, meron siyang mga gulay, prutas. So meron din siyang ano, grocery. Dito guys, namimili na yung partner natin si Miss Judy Buddy, si Buddy Judeline. So itong maliit na pushcart na to ay pupunuin natin. Eh di, biro lang. So bibili lang tayo kung anong kailangan natin mga katropa pips. So pupunta tayo ngayon dito sa fruit section. Ito, bumili tayo ng saging mga katropa pips kasi sabi niya magluluto daw siya ng banana bread. So ang kanyang gagawin mga katropa pips na banana bread special. Titingnan na lang natin mamaya kung ano, bakit ba nagiging special siya mga katropa pips. So yun, siya lang nakakaalam niyan mga katropa pips. So si Miss Judy pala mga katropa pips, yung buddy natin. Usapang luto-luto. Siya na bahala doon mga katropa pips. So medyo marunong siya magluto-luto mga katropa pips. Naasahan natin siya doon. So nagpapaturo rin ako sa kanya minsan mga katropa pips pag wala tayong work. Ito tayo, ito yung mga presyuhan niya mga katropa pips. Babayad na tayo mga katropa. So siya naman yung magvi-video. <laughs> Yan nga guys mga katropa, nandito tayo sa Lucky Farmers. So papunta lang to guys dito, malapit lang yun sa South Arca mga katropa pips. South Arca, Paranaque, Bicutan ba to banda yun. Dala kami ng sako mga katropa pips, baka yung cellophane pinaglagyan ng mga bilihin natin is mabubutas lang. So nilagyan natin ng sako para swak na swak dun sa ating upuan mga katropa pips, yung motor natin. So yun lang yung pinamili natin mga katropa pips.
So, ang mahal na yun, no? Kung titingnan mo. Nakaisang sako kaming maliit mga katropa pips. And after that, pumunta rin kami sa mall kasi wala kami nakikita doon na ano, yung lagayan mismo ng kanyang o holmahan ng kanyang banana bread na gagawin. So, may Red Cross mga katropa pips, wala tayong barya. <laughs> Red Cross na lagayan. So, yun, bayad na siya na counter mga katropa pips. At yun na nga, diretso na tayo dito. Ito yung finished product mga katropa pips. Hindi lang kasi nakuhanan niya ng video kung paano yung paggagawa dun sa oven, paano niya niluluto. Ayan no, napaka-soft niya pare koy. At saka talagang masarap siya. Tingnan mo naman mga katropa pips, may you know, yan. Sarap siya mga idol. Hello baby girl, let's eat. Maganda siya mga katropa pips, partner mo ng cup coffee, saka even juice, no? You know, special talaga siya. So ito yung mga ginagawa niyang tinapay mga katropa pips. Yun, yung nilagyan na yung chocolate, yung sa taas, yung toppings niya. Ito naman mga cheese, at saka ano. So sa lahat ng mga gusto mag-order mga katropa pips, ilagay ko dito yung ano, contact number kung paano tayo mag-order. Saka pag-usapan natin kung magkano yung price niyan. Kung kayo malapit lang dito sa Makati, meron tayo, pwede nating maabot yan ng ating mga serbisyo. Mandaluyong. Yan, dito lang guys, dito lang kami sa bandang Makati. Yun. Thank you. Maraming maraming salamat sa panonood mga katropa pips.